Ngayong araw guys, ay naglagay na nga pala kami ng bubong na pawid dito sa Project Mini Kubo sa palaisdaan. Magiging malamig dito guys kasi pawid yung ginamit nating bubong at nung nagtanghalian na nga guys ay dito na rin kami magpo-food trip. What's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, day 5 na nga pala ng paggagawa natin ng Project Mini Kubo sa ating munting palaisdaan. Pero bago ang lahat, sa mga nagsishare nga pala ng video namin at nakapalo sa page namin, ay pwede po kayo makatanggap ng GCash. Basta palagi kayong mag-share at mag-comment guys para makita namin sa comment section. At sa mga gusto na rin magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo dyan sa baba. So bali nga guys, ayan, karga na namin dito yung gagamitin nating bubong dito sa Project Mini Kubo natin. At ang gagamitin nga pala guys natin na bubong dyan ay walang iba kundi itong tinatawag naming pawid o parang dahon siya guys nung nipa na pinufood trip namin. Pag ganito kasi guys ang bubong na ginamit natin dito sa Project Mini Kubo natin ay talagang paniguradong nakaka-relax at napakalamig nga pala guys nito. At eto naman guys yung mga tropa natin kasama, si Baguno, tapos eto naman guys ay si Balong, tapos itong sunod guys ang tawag namin dito ay si Angelo, tapos si Miguel naman guys yung minsang nagka-camera sa amin. Syempre ang panday namin guys walang iba kundi si Tropan Jeric, at eto nga pala guys ay si Topeng. So bali kami nga pala guys yung team ngayon na magbubuo nitong ating Project Mini Kubo. Sana nga lang guys maging maayos. Meron na rin nga pala guys kaming mga nakuhang kawayan dito dun sa bukid ng lola ko at niramihan na nga pala guys namin nakuha para maganda itong Project Mini Kubo natin at talagang palibot ay buong kawayan talaga. Noong okay na nga guys ang lahat ay pinapagplanuhan muna namin kung ano bang klaseng ilalagay namin suleras ng kawayan dito sa taas, at nung naisipan na nga guys namin at naplano na yung umakyat na yung tropa natin si Jeric sa taas. So bali nga pala guys maglalagay tayo dyan ng suleras na kawayan na nakabalagbag dito sa may bandang gilid.
Guys, time lapse!
Bago nga pala guys natin maikabit yung ating pawid na yon, ay gagawin muna natin ay lalagyan natin guys ng suliras na nakatagilid dyan sa mga kawayan na yan. At hindi lang yun guys, meron din dyan mga suliras na nakatayo papunta naman sa baba at dun guys natin ikakabit yung mga pawid natin para hindi basta-basta maalis at malipad ng hangin. Yung ibang tropa ko naman guys ay nag-aakot sila dito ng lupa na ilalagay namin dito sa harapan ng Project Mini Kubo para guys maging pantay dito yung lupa at pag humaytay dito hindi kami masyadong maabot. Sobrang laki kasi guys ng tubig dito sa palaisdaan namin, talagang pag humahigh tide ay abot yung ilalim na yan, kaya susubukan namin tatambakan. At ayan, tuwan-tuwa yung tropa natin si Angelo. Hindi rin talaga guys biro gumawa ng simpleng kubo, talagang kailangan mo rin ng effort at sobrang hirap din talaga guys magplano kahit hindi kami ganun kagaling o kasanay ay nahirapan talaga guys kami ng sobra. At para naman guys meron kami may ulam ngayong tanghalian, eh eto nga guys, bumili muna kami ng isda dito at hindi muna guys kami nang huli kasi kapos na talaga sa oras. Si Lander nga pala guys na nagkakayas dito ng mga kawayan na ilalagay namin sa sandalan nito para hindi guys masakit sa likod. At eto naman guys mga tira do sa hasang ng isda na nilinisan namin na gagamitin pang ulam ay pinakain guys namin dito sa mga alaga naming lapu-lapu. At grabe guys, oh, talagang food trip na food trip dyan yung mga kulapo natin na inaalagaan. Maya-maya nga lang guys may dumating sa isa sa tropa ko at kala ko nga pala guys tinapay yung dala niya. Eto pala guys, mga 5 pirasong mga asong tuta. At eto nga pala guys sa magiging bantay namin dito sa palaisdaan. Noong natapos na nga guys namin yung pagsusuliras ng bubong ay umakyat ako dun sa taas para ipakita sa inyo kung ano ba ang klase yung view dito sa taas.
At ayan na nga guys, kung makikita nyo, talagang nagbalyangan dyan yung mga kawayan. Talagang parang pabaks ng pabaks yan. At dyan kasi guys natin ilalagay yung ating mga bubong. Kailangan talaga guys natin lagyan ng kawayan yan sa taas para mayroon tayong mapagtalian. Dahil nga guys, matindi na rin dito yung sikat ng araw at nagugutom na rin talaga guys kami. Hinayin na muna namin dito yung kakainin namin pananghalian. At ito nga pala guys, pritong isda muna yung food trip natin dito. Kaya syempre magdadasal muna tayo kay Lord at magpapasalamat sa pag-iingat at sa lahat ng blessing at biyayang binibigay niya sa atin. Sobra talaga guys ako nagpapasalamat kay Lord kasi sa kabila ng mga taong may mga galit sa amin at pinapanalangin na bumagsak itong page namin ay hindi pa rin niya hinahayaang bumagsak kami. Dahil doon guys ay inaangat pa niya kami lalo at magto 2 million followers na nga kami sa tulong ni Lord at syempre guys sa tulong nyo rin. Basta lagi lang guys nating tatandaan, hindi natin kailangan magpaliwanag sa mga taong nakikita lang ay yung mali at hindi nakikita yung tama. Hayaan lang natin sila guys na malunod sa kanilang mga salita at mga sinasabi. Basta tayo focus lang tayo sa goal natin. Kasi guys sigurado naman ako na lahat ng ginagawa natin ay alam at nakikita yun ni Lord, kaya magtiwala na lang tayo sa kanya. Balik na nga pala guys tayo dito sa Project Mini Kubo natin at nagkulang nga pala guys yung dala-dala naming pawid na ilalagay sa bubong dyan, kaya bumalik kami at nag-order ulit kami. Tapos kinabit na nga lang pala guys namin ng mga bilisan yan. Ang pagkakaiba nga pala guys ng yero na ikakabit dapat natin na bubong dito sa mga pawid na kinabit natin. Yung yero nga pala guys, pag matindi yung sikat ng araw ay mainit talaga. Hindi gaya guys nitong pawid, talagang kahit mainit yung panahon ay hindi pa rin guys umiinit doon sa loob ng kubo. Mas madali kasi guys kalawangin din yung mga yero, kaya mas okay na gamitin natin itong pawid. Kaya hanggang dito na lang muna guys, abangan nyo yung paglalagay natin ng sahig sa kubo.